Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. Ito ang ating maibibigay po uli na magandang pagtalakay sa araw na ito. Marami po talagang hindi nakakaunawa ng kasulatan at binibigyan pa ng maling pangunawa at maling pangangaral. Kung ito man po ay isang mangangaral o nakatanggap din ng mga aral na mula do sa mga hindi nakakaunawang mangangaral, ay ganito na lang ho sila mag-comment. Kaya po tayo tumutulong sa kanila nang sa ganun ay mailigtas nila ang kanilang kaluluwa. Kaya't halika, bigyan na po natin ng paglilinaw itong mga tanong na ito. Basahin na po natin. Lahat nga yung sinabi, Brother Owen, bakit mo sinabing hindi lahat? Ang ibig po sabihin niya doon sa kanyang tanong na ito, no? Kasi nagkaroon po tayo ng discussion about po doon sa lahat daw ng tao makasalanan. Ang sinasabi ko po, hindi lahat dahil binasa ko naman po. Meaning, hindi nanggaling sa akin yung sinasabi ko. Sinabi ko po, ang lahat ng tao hindi po makasalanan kung ibabase po natin sa banal na kasulatan. Yun ang dapat nating maunawaan. Ibig sabihin po, yung sinabi kong yun, binasa ko sa kasulatan. Kaya muli natin ito i-discuss at bibigyan natin ng linaw. Sapagkat nagbigay siya ng talata, maaaring dito sila nagkamali ng pangunawa. Basahin natin sa Roma 3:9 hanggang 10. Yung version po ng kanyang ibinigay ay ito po, basahin natin. Sapagkat ipinaliwanag ko na na ang lahat ng tao ay makasalanan, Hudyo man o hindi, gaya na nga ng sinasabi sa kasulatan. Walang matuwid sa paningin ng Diyos, wala kahit isa. Alam niyo po mga kapatid, dito sa talata na kanyang ibinigay, ang kanilang pangunawa, lahat ng tao makasalanan. Ganun po ba? Kaya hindi naman ako naniniwala sa kanilang mga pinagsasabi na lahat daw ng tao makasalanan. Kaya ako'y nagsasalita dahil binabasa ko, hindi lahat ng tao makasalanan. Kaya mamaya i-discuss natin at babasahin natin sa kasulatan na hindi lahat ng tao makasalanan. Mag-iisa-isa po tayo, no? Kaya ang sinasabi niya dito, bakit mo pinagpipilitan yung sayo? Yan na nga, nakasulat lahat ng tao. Yan ang kanilang pangunawa. Lahat daw ng tao makasalanan. Kaya ating pupuntahan. Mula doon kay Adan at sa bagong tipan. Diyan natin makikita sa banal na kasulatan. Lahat nga ba nagkasala ang tao? Pero patutunayan natin na hindi lahat ng tao makasalanan. Kaya yung mga aral na natanggap nila, nagkamali sila. Sila ang ligaw, sila ang mapapahamak kung hindi nila babaguhin ang kanilang maling paniniwala, maling pangangaral. At yun ang ikapapahamak nila. Kaya halika, mga kapatid, ating linawin sa banal na kasulatan na hindi lahat ng tao makasalanan. Ang kanilang unawa, makasalanan daw lahat ng tao, doon sila nagkakamali. Kaya halika't puntahan natin ang mga talata na magbibigay sa atin ng pangunawa. Basahin muna natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo. Mga kapatid, Muli natin basahin ang kanyang binigay na talata sa Roma 3:9 hanggang 10. Ito po yon. Version po ito ng ASND. Ano ngayon ang masasabi natin? Na tayo bang mga Hudyo ay talagang nakakalamang sa mga hindi Hudyo? Hindi. Sapagkat ipinaliwanag ko na na ang lahat ng tao ay makasalanan, Hudyo man o hindi. Ngayon, balikan nga natin yung kanyang gustong ipunto o gusto niyang i-emphasize. Balikan po natin. Ngayon, ang kanyang binasa, pinutol. Kaya doon sila nagkakamali. Ang kanyang binasa lang, naroon sa kalahati na, sapagkat ipinaliwanag ko na. Doon siya nagsimula. Samantalang ang talata ay nagsisimula, ano ngayon ang masasabi natin? Tingnan po ninyo, ho. Pinutol itong kalagitnaan ito. O babasahin ko po yung kanyang tinanggal na pangungusap. Ang sabi po dito, ano ngayon ang masasabi natin na tayo bang mga Hudyo ay talagang nakakalamang sa mga hindi Hudyo? Hindi. Ito yung pinutol niya. Ito lang ang kanyang ibinigay na komento sapagkat ipinaliwanag ko na. Ito po yun, nakalagay po sa kanyang komento. Sapagkat ipinaliwanag ko na na ang lahat ng tao ay makasalanan. Yan po, o di ba? Sapagkat ipinaliwanag ko na na ang lahat ng tao ay makasalanan, Hudyo man o hindi. Di ba? Iyan ang kanyang inilagay na talata sa kanyang komento. Ibig sabihin, pinuputol niya, tinatanggal niya yung tamang pangungusap. Ibig sabihin, bawal nga po magbawas ng pangungusap. Bawal magbawas ng salita. Ang sinumang magbawas o magdagdag ng salita, ano po ang parusa ng Diyos? Yan, mababasa natin ito sa Aklat ng Pahayag. Puntahan natin para madala-dala naman yung nangangaral ng mali. Basahin natin. Pahayag 22:18, Ako, si Juan, ay nagbibigay babala sa lahat ng nakakarinig sa mga pahayag ng Diyos sa aklat na ito. Ang sinumang magdagdag sa mga nilalaman ng aklat na ito, idaragdag ng Diyos sa kanyang parusa ang mga salot na nakasulat dito. Iyan po yung magdagdag, ang kanya binawasan. Ano naman ang parusa sa mga nagbabawas? At ang sinumang magbawas ng mga nilalaman ng aklat na ito ay aalisin ng Diyos ng karapatang kumain sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay, at mawawalan din siya ng karapatang makapasok sa banal na lungsod na nabanggit sa aklat na ito. Iyan po, binawasan niya. E paano natin ito maididiscuss ng ayos kung nagbabawas siya ng kasulatan tapos pararatangan tayo na, yan po, sabi niya daw, pinipilit ko raw yung sa akin. Hindi ka naman pinipilit yung sa akin. Ang pinipilit ko yung salita ng Diyos na maunawaan ninyo. O, di ba? Sabi mo yan, nakasulat na lahat ng tao makasalanan. Ang sa atin pong nauunawaan sa kasulatan, hindi lahat ng tao. E tapos, nagbawas pa nga kayo ng pangungusap. Ito po yung tamang pangungusap. Kung babalikan po natin, ano ho? Puntahan mo natin uli.
Isama mo naman yung ano ngayon ang masasabi natin. Dito ipapaliwanag ko sa iyo, no ha, para maintindihan. Kasi kaibigan, kung ganyan lang pala ang inyong pag-unawa, pinuputol ninyo, ay magkakamali kayo. Madadaya kayo, kayo na rin po ang sisira o kayo na rin po ang nagbibigay ng kapahamakan sa inyong kaluluwa. Bakit? E pinuputol ninyo ang pangungusap. Kaganda-ganda ng paliwanag ni Apostol Pablo para maintindihan natin. Muli natin basahin para magkaroon tayo ng tamang unawa sa ating binabasa. Ganito po yan mga kapatid. Ating uunawain yung sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat. Basahin natin. Ano ngayon ang masasabi natin? Ang sabi ni Apostol Pablo. Ito ang tanong, sino-sino po yung kausap ni Apostol Pablo? Maaring mga Hudyo. Kasi Hudyo po siya, di ba? Kung itutuloy po natin ang pangungusap na tayo bang mga Hudyo ay talagang nakakalamang sa mga hindi Hudyo? Malinaw naman po. Ang kanyang kausap ay yung mga kapwa Hudyo niya. Ngayon, kung itutuloy pa natin yung kanyang pangungusap, ang sabi niya, hindi. Hindi sila nakakalamang sa mga hindi Hudyo. Napakarami po ng mga hindi Hudyo. Tandaan po ninyo, mas marami ang hindi Hudyo kaysa mga Hudyo. Dahil po isang bansa lang sila. Eh napakadaming bansa ang nasa paligid nila. Ngayon, ituloy pa natin. Sapagkat ipinaliwanag ko na na ang lahat ng tao ay makasalanan, Hudyo man o hindi. Meaning, ang tinutukoy ni Apostol Pablo, yung mga Hudyo at yung mga hindi Hudyo. Ngayon kaibigan, no, baka hindi mo pa naiintindihan sa talatang iyan. Magbabasa pa tayo ng ibang bersyon. Dito naman po sa ADB version. Dito pa rin po sa Roma chapter 3 verse 9. Basahin natin. Ano nga, tayo bagay lalong mabuti kaysa kanila? Hindi. Sa anong paraan? Sapagkat ating kapwa isinakdal na muna ang mga Hudyo at ang mga Griego, na silang lahat ay nangasa ilalim ng kasalanan. Ituloy pa natin. Gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Meaning, ang tinutukoy pala ni Apostol Pablo, yung mga Hudyo at mga Griego. Yung Griego sa panahon nila, hindi nila kapwa o kalahing Hudyo. Malinaw po ba kaibigan? Uulitin ko ang talatang ito, baka hindi pa malinaw sa iyo. Ang sinasabi ni Apostol Pablo, ano nga, tayo bagay lalong mabuti kaysa kanila? Nakita po ba ninyo yung ibig sabihin ni Apostol Pablo? Tayo bagay lalong mabuti kaysa kanila? Hindi. O, di ba? Di ba ang mga Hentil ay mga gumagawa ngayon ng kasamaan, walang pagkakilala sa Diyos, sumasamba sa mga Diyos-Diyusan? Pati yung mga Hudyo, yung ilang mga Hudyo, no, hindi naman natin nila lahat na Hudyo eh, di ba? May mga Hudyo rin po mabubuti na kung saan ay sumusunod sa Diyos. Mamaya papakita ko po sa inyo. Ang tinutukoy ni Apostol Pablo ng lahat yung mga hindi sumusunod sa paraan at utos ng Diyos. Kaya ang sinasabi ni Apostol Pablo, hindi sila nakalalamang sa mga hindi Hudyo.
Kaya nung binasa natin itong salin na ito, lalong mabuti kaysa kanila? Hindi. Sabi ni Apostol Pablo, sa anong paraan? Sabi ni Apostol Pablo, sapagkat ating kapwa isinakdal na muna ang mga Hudyo at mga Griego. Pag sinabing isinakdal, ibig sabihin nagkasala yung mga Hudyo at mga Griego. Yan po ang ibig sabihin din yan. Kaya dito sa verse 10, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala, wala kahit isa. Kasi ang pagkaintindi ninyo, nilahat ng lahat ng tao. E paano naman si Job? Gumagawa ng mabuti, umiiwas yan sa kasalanan. O puntahan natin ha, para lang maintindihan ninyo, pati ho si Job, idadamay mo, nagkasala ba yan? Ito ang sabi ng kasulatan sa mga sulat ni Job. Puntahan natin. Job 1:1, may isang lalaki sa lupain ng Uz na ang pangalan ay Job. At ang lalaking yaon ay sakdal at matuwid at natatakot sa Diyos at humihiwalay sa kasamaan. Meaning, kapag humihiwalay ka sa kasamaan, hindi ka nagkakasala sa Diyos. Malinaw po ba? Ibig sabihin, pag nilahat mo ang tao ay nagkasala, pati ba si Job, dinamay mo na rin, nagkasala ba yan? O di ba? Nalugod nga ang Diyos sa kanya. Kilala ng Panginoon si Job. Siya ay taong matuwid. Sumusunod yan sa kalooban ng Diyos. O, basahin pa natin yung mga talata na magdidiin na si Job ay talagang tapat sa Diyos. Basahin natin. Dito sa verse 8 natin makikita yung katangian ni Job. Mismo ang Panginoon ang nakakakita ng puso ni Job. Basahin natin. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, iyo bang pinansin ang aking lingkod na si Job, sapagkat walang gaya niya sa lupa na sakdal at matuwid na lalaki na natatakot sa Diyos at humihiwalay sa kasamaan. Yan, napakalinaw. Galing mismo sa Panginoon. O sa isang salin pa para maging malinaw pa sa iyo. ASND ano? Sinabi sa kanya ng Panginoon, napansin mo ba ang lingkod kong si Job? Mismo kay Satanas pa sinasabi kung gano'ng katapat si Job. Patuloy natin basahin. Wala siyang katulad sa buong mundo. Nakita po ninyo? Walang katulad si Job sa buong mundo. Yan o. Wala siyang katulad. Huwag mong lalahatin naman na pati si Job ay nagkasala sa Diyos. Eh mismo yung Panginoon na nga po ang nagsabi. Wala siyang katulad sa buong mundo, matuwid siya at malinis ang pamumuhay. May takot siya sa akin at umiiwas sa kasamaan. Kaya kaibigan, nagkakamali ka. Binasa ko ho, maging si Job po ang nagpatunay na ho ang Panginoon na umiiwas ng kasamaan. Kaya yung sinasabi po ninyo, lahat ba ng tao makasalanan? Yan sinasabi po ninyo. Yan po, nilahat po ninyo. Nakakaawa naman kayo, paratang yan. O patutunayan ko pa sa iyo. May isa pang tao kung bakit hindi ginunaw ang mundo. Kasi may taong tapat, may taong humihiwalay sa kasamaan. Kasi kung iyan ay masama din, eh di tapos na ang mundo sa panahon pa ni Noe. Alamin natin ha.
Kaya kaibigan, magbasa-basa ka at unawain mo ang kasulatan nang hindi ka mapahamak. At kung ikaw ay isang mangangaral, marami kang ipapahamak kung ganyan ang aral mo. Kaya dito sa ating channel, inililinaw para hindi ka mapahamak, nang sa ganun mangaral ka ng katotohanan. Ito pa ha, basahin natin sa mga kasulatan na si Noe ay nalugod ang Diyos sa kanya. Basahin natin dito sa Genesis chapter 6 verse 8. Ini-emphasize ko, no, tinidiinan ko na para matanim sa iyong kokote, sa iyong puso't isipan, kung si Noe ay hindi naging mabuti sa harapan ng Diyos at gumawa ng kasamaan at nagkasala sa Diyos, pati siya gunaw na rin. Ibig sabihin kasama sa gunaw. Walang matitira. Baka wala na tayo ngayon. Wala nang ganitong pag-uusap. Tapos na. Kaya dapat inililinaw ko ang mga mali ninyong unawa sa mga talata na inyong binabasa. Ngayon, balikan natin ito. Genesis chapter 6 verse 8. Datapwat si Noe ay nakasumpong ng biyaya sa mga mata ng Panginoon. Ito ang mga lahi ni Noe. Si Noe ay lalaking matuwid at sakdal. Tandaan po ninyo, kapag sinabing matuwid at sakdal, nung kapanahonan niya, si Noe ay lumalakad na kasama ng Diyos. Kaya nga kasama ang Diyos, hindi ka gagawa ng kasalanan. Kaya itinuring siya ng Diyos na lalaking matuwid at sakdal. Kung itatanong ko sa iyo, kung idamay mo yan na pati si Noe ay makasalanan, ay di gunaw na rin po. Kasama siya sa paggunaw. Tapos na, wala ng tao. Limas lahat kasi lahat sa tingin ng Diyos, walang matuwid. Pero nakita nga si Noe matuwid, oh. Nakita mo no dito. Napansin mo ba yung salitang matuwid at sakdal? Sa isang salin, basahin natin para maintindihan lang ninyo mga kapatid, para itong mga taong ito, huwag niyo paniwalaan. Ganitong mga aral, dapat marunong kayong umunawa sa mga nangangaral kung ito nga'y may kasinungalingan. Eh katulad itong ating binabasa, ipinapaliwanag na nga sa kanila, hindi pa iniintindi. O basahin natin, ito ang salaysay tungkol sa pamilya ni Noe. Kaya yung pamilya ni Noe naligtas kasi lumalakad sila na may kabanalan. Ang sabi po dito, si Noe ay makadiyos. Siya lang ang namumuhay na matuwid sa kapanahonan niya. Nag-iisa yon. Kaya yung pamilyang iyon, yun lang ang naligtas. Kung hindi sila namumuhay ng matuwid, namumuhay sila sa kasalanan, ay kasama sila sa gunaw. Tapos na ang mundo sa panahon pa ni Noe. Wala nang lalabas pang mga henerasyon. Kasi dito ulit nagsimula yung mga henerasyon ng mga tao. Dito ulit nagparami sa panahon ni Noe. Tandaan po ninyo yan. Tandaan po ninyo ang mga pinagsasabi ko, hindi galing sa akin. Sinasabi ko mula sa kasulatan, mga kaibigan.
At mga kapatid ko sa pananampalataya, kaya ho ako ganito mangaral, hindi nanggaling sa akin. Itinuturo ito ng salita ng Diyos para tayo ay mataniman ng tamang aral. Hindi katulad ng mga ang aral nila, ang kaisipan nila, lahat ng tao daw makasalanan. E paano naman si Noe? Kung makasalanan yan, tapos na nga po ang mundo sa panahon pa ni Noe. Pero si Noe ay isang makadiyos. Makadiyos po si Noe. Siya lang ang namumuhay na matuwid. Yung pamilyang yun, nag-iisa. Kaya sila lang po yung sumakay sa daong. At iniligtas ng Panginoong Diyos ang pamilya ni Noe. Yan po, oh. Namuhay na matuwid sa kapanahonan niya. Malapit ang kanyang relasyon sa Diyos. Kaya kaibigan, huwag mo namang lalahatin. Kaya nga sabi mo sa akin, no, lahat nga yung sinabi mo, Brother Owen, bakit mo sinabing hindi lahat? Kaya nga hindi lahat. Hindi naman nanggaling sa akin, ibinasa ko eh. Kaya ako'y nananampalataya na hindi lahat ng tao makasalanan. Na katulad ng inyong kaisipan. Nilahat mo, dinamay mo si Job, dinamay mo si Noe. Eh di ikaw ay nagkakasala sa Diyos. Parang pinagbibintangan mo ang Diyos na hindi nagsasabi ng totoo. Eh mula nga sa Panginoon yung sinabi natin. Mula sa Diyos yung aking binasa. Mismo ang Panginoon na nagsabi kay Job na siya ay taong matuwid. Sa buong mundo. Sinabi pa ng Panginoon, sa buong mundo. O eh, ngayon, nilahat mo na. Kasi nga po, hindi mo binasa ng buo yung pangungusap. Pinutol mo yung talata dito sa Roma 3:9 hanggang 10. Tapos sabi mo, pinipilit ko yung sayo. Ang pinipilit ko po yung salita ng Diyos para maunawaan ninyo. Tapos ang pagpipilitan ninyo, yan na nga nakasulat lahat ng tao. Eh hindi mo kasi naunawaan yung mga talata. Yung sinasabi ni Apostol Pablo may specific sa mga Hudyo at hindi Hudyo. Malinaw po ba sa inyo? Kaya kayo, huwag kayo kung papadala, kaibigan, mga kapatid, sa mga ganitong aral. Kaya marami nagpaparatang sa akin na ako raw ay maling mangaral. O sige, patunayan nga ninyo. Ngayon, kaibigan, kung magagalit ka sa akin, wala na akong magagawa. Kasi lahat naman ng sinabi ko, katotohanan. Magpatuloy tayo sa ating pag-aaral. Tapos na ang mundo. Hindi na gaganap si Hesus Kristo para mamatay sa krus. Hindi na gagawin niya yon kasi doon pa lang, wala nang makitang matuwid. Eh nakita nga si Noe ay taong matuwid. Nakita po ba ninyo? Balikan natin. Ito ang salaysay tungkol sa pamilya ni Noe. Si Noe ay makadiyos. Siya lang ang namumuhay ng matuwid sa kapanahonan niya. Kaya yung kapanahonan niya, siya lang ang naligtas. At yung lahat ng mga nabubuhay kahit mahaba ang buhay ng tao. Di ba? 950 nga po nung namatay si Noe. Mas mahaba pa ang buhay ni Noe kaysa kay Adan. Si Adan po ay 930 years lang na nabubuhay. At yung mga henerasyon na yun, ang haba ng buhay. Ang problema nga lang diyan, nakialam pa ang mga anghel.
Doon sa nilikha ng Diyos, yung mga tao, di ba? Pinakialaman ng mga anghel na ito. Kaya pati yung mga anghel yan, may parusa para sa kanila. Nakikialam sa mga plano ng Diyos. Ang utos ay dapat sundin ng mga nilalang tayo, nilalang tayo. Mga anghel nilalang yun, dapat sumunod din sa mga pamaraan at utos ng Diyos. Huwag lalabagin. Ngayon kaibigan, ito bang pinagsasabi mo? Lahat ba ng tao makasalanan? O sige, sabihin na natin lahat na makasalanan para sa iyo. Pero ako, sinasabi ng kasulatan, ang paniniwalaan ko yung sinabi ng Panginoon. O ito pa, para patunayan ko pa sa iyo, baka sinasabi mo, ay sa lumang tipan lang naman yun. Eh di puntahan natin ang bagong tipan. Basahin natin sa Aklat ng Pahayag. Para patunayan ko naman ho sa inyo, ano ho, yung Aklat ng Pahayag nagpapatunay naman na may mga matutuwid na tao. Hindi yan nagkasala. Ano po? Hindi sila nagkasala sa Diyos kasi sumusunod sila sa mga pamaraan at utos ng Diyos. O basahin natin Pahayag 14:1. Pagkatapos, nakita ko ang tupa na nakatayo sa bundok ng Sion, kasama niya ang 144,000 tao. Yan, tao. Yan ba? Lahat nagkasala? Ang dami oh. 144,000 tao. Nakasulat sa noo nila ang pangalan ng tupa at ng kanyang ama. Yung tupa si Kristo at yung kanyang ama na makapangyarihan sa lahat. Ituloy pa natin. Nakarinig ako ng ingay mula sa langit na parang lagaslas ng talon o dagundong ng malakas na kulog at para ring tugtugan ng mga manunugtog ng alpa. Ang 144,000 tao ay umaawit sa harap ng trono ng apat na buhay na nilalang at ng mga namumuno. Bago ang kanilang awit at walang nakakaalam maliban sa kanila na 144,000 na tinubos mula sa mundo. Sila ang mga lalaking hindi sumiping sa babae at hindi nag-asawa. Sumunod sila sa tupa kahit saan siya pumunta. Tinubos sila mula sa mga tao upang maging unang handog sa Diyos at sa tupa. At dito sa verse 5 para malaman mo, hindi sila nagsinungaling kailanman at wala silang anumang kapintasan. Pag sinabing walang kapintasan, walang kasalanan, yan ba ang sinasabi po ninyo? Patunayan nga ninyo yan na sila'y nagkasala. Basa tayo ng ibang salin. At sa kanya-kaniyang bibig ay walang nasumpungang kasinungalingan. Sila'y mga walang dungis. Yan, ibig sabihin walang dungis, walang kasalanan. Hindi yan nagkasala. Yang 144,000 na yan. O, basa pa tayo ng ibang salin. Akala ninyo maiisahan niyo ako. Hindi. Eh pati ako gagaya sa inyo. Hindi ako gagaya sa inyo mga kaibigan. Yung paniniwala ninyo, hindi ako para tumulad sa inyo. Ang paniniwala ninyo na lahat ng tao ay makasalanan. Ito na nga po, binabasa na natin. O basa pa tayo ng ibang salin. Ito po sa Tagalog ang Biblia. At sa kanilang bibig ay walang natagpuang kasinungalingan, sila'y mga walang dungis.
Di ba napansin po ninyo? Pag sinabing walang dungis, wala yung kasalanan. Lumalayo yan sa kasalanan. Ngayon kaibigan, hindi ko nahahabaan dahil yan na po ang nagpalinaw. 144,000 na walang dungis, hindi yan nagkasala mula sa Diyos. So hindi lang isa, dalawa ang aking patotoo, 144,000 ang aking ibinigay pa sa iyo na kung saan ay hindi sila nagkasala sa Diyos. Malinaw po ba sa iyo? Muli kong babalikan itong pahayag 14:5. Ito po yung 144,000 na mula sa lahi ni Israel. Hindi sila nagsinungaling kailanman at wala silang anumang kapintasan. Pag sinabi walang kapintasan yan, walang dungis. Hindi sila nagsinungaling. Di ba? Katulad mo, baka sinungaling ka rin kasi ayaw mong paniwalaan yung sinasabi ng salita ng Diyos. Pinasisinungalingan mo yung aking sinasabi ay salita pala ng Panginoon. Tapos sasabihin mo, lahat ng tao ay nagkasala sa Diyos. Tapos nasusulat. Nasusulat nga, pero hindi ninyo inuunawa yung kasulatan. Balikan natin bago tapusin natin ang mga pagtalakay natin. Ano? Bago natin tapusin ang pagtalakay nito, no? Balikan natin ito. Baka hindi talaga niyo nauunawaan. Ang sinasabi ng kasulatan, Roma 3:9 hanggang 10, ano ngayon ang masasabi natin, sabi ni Apostol Pablo sa kanyang kapwa Hudyo, na tayo bang mga Hudyo, yan malinaw po, tayo bang mga Hudyo ay talagang nakakalamang sa mga hindi Hudyo? Yan po ang tinutukoy ni Apostol Pablo sa mga Hudyo at mga hindi Hudyo. Sapagkat ipinaliwanag ko na na ang lahat ng tao ay makasalanan, Hudyo man o hindi. Yan po, napaka-specific. Hudyo man o hindi. Si Noe ba, Hudyo na? Hindi pa, sa panahon niya. Di ba? Kailan dumating ang Hudyo? Sa panahon po ni Jacob. Yung kanyang 12 lipi o mga anak, nagkaroon po ng maraming mga henerasyon. At doon nanggaling ang lahing Hudyo. Kaya kaibigan, pasalamat ka na bigyan natin ito ng linaw. At lalo na doon sa mga kapatid ko sa pananampalataya na nakikinig sa ating channel, nagbigay linaw pa. At para sa kanila, may pagtanggol ang salita ng Diyos sa mga maling nangangaral at nagtuturo na tulad po ninyo, nakasagap kayo ng maling aral kung hindi ka mangangaral. Pero kung ikaw ay mangangaral, sige, palaganapin mo pa ang maling aral. Sama-sama kayong mapaparusahan ng Diyos sapagkat pinamamalianan mo yung aral at turo ni Kristo. Okay na po ba yon? Kaya mga kapatid, salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. At please subscribe to our channel, God's Word, ReadScriptures.